Mabuot, maigos asin mapinadangat na kapamilya. Siring kaan iladawan ni Tatay Gerardo Olicia kan Barangay Malidong, Pio Duran, Albay, an sa iyang tugang na si Alan, na pinagsasaksak gadan banggi kan nakaaging Miyerkules. Mamundo sa pamilya na an kabarangay asin pigtrato ninda bilang kapamilya na si Resiliano Odonio Junior an kagibo pa kan krimen na hasta ngunyan an dai pa mahanap kan otoridad.
Ura man talaga kuan ito kaya ura man barang sa man barang na mangyari nga atong bagay ato. Maski arog man sato maraot ambot naman sa kuwatag. Sabi ko ngani mauno na kun binungag na sana niya. Nagbungagan na sinda di pagkatapos kidamlag di mag-inuman naman sinda ta hindi man pirmi man dida sa amon.
Antes an insidente, napag-araman na malawod kuta an biktima alagad inagda subuot kan sospek na mag-inuman sa saindang residensya sa Purok Uno parehong barangay kaiba an saro pang persona. Hasta sa tahaw kan inuman, nagkaigwa ninda ipagkakasinabutan an ambos lados na nauli sa pananaksak.
Midnight po ng February, nag-report po sa amin dito si ano si Punong Barangay Romeo Tolosa ng Barangay Malidong, Pio Duran. Nag-report po siya na maigwa daw pong ano lalaking sinaksak duman po sa Purok Purok Uno, Barangay Malidong, Pio Duran.
Asigurasyon kan otoridad, tatawan ninda hustisya an pagkagadan kan biktima na sulamenteng pighahagad man kan pamilya.
Duman po sa ano sa mga tawo kung sisay man po ang may information regarding sa suspect na didigdi sa pananaksak po kay ano kay Alan Ol- Ol- Olisa, makipag ano na lang po sa muya, makipag-coordinar kung sisay man po so posibleng makapagtao ki ki testimonya para po ma madali tang ma, makatabang na maresolveran po itong kasong ito. Uh, dakulang ano po yan, dakulang patabang po yan sa, sa muya kan ano kan mga kung sisay man po na posibleng makapag-testify.
Mag-surrender na sa pulis tanganing madengeg man sa parte niya kinyanga kinapauno kin nagsala man talaga niyang kuan di magaan-gaan barang ang kuan niya an kaso niya.
Kasong murder ang kakaatubangon kan sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.